Oh, yan oh, ginagawa ang clam. Oh, bulok-bulok na yung um, ano niyan.
<laughs> Magagalit din.
Oh, isipin mo nga, sister.
Gaga gagalit din sa iyo yung bulok-bulok.
Huwag mo akong gawa ng kwento na sinungaling ako. Paano eh sinungaling? Oh, tanga ba naman ako ipagawa ko kung ayos yung ano mo? Oh, ako na nga ang gagastos sa akin pa uh, ito na gastos. Sinasabi ko lang sa'yo, pinaparating ko lang. Kaya huwag kang mag-isip sa akin na ganyan na kesyo nagsinungaling ako. Sino sa atin ang nagsisinungaling ngayon? Ayan oh. Ayan oh. Si Ray, si Rex, si Rex nasa Pangasinan. Eh, kailangan ko na itong gamitin. Ngayon, ito pinacheck ko lang sa mekaniko. Um, kakilala ko itong mekaniko taga San Marcelino. Dati ko na itong mekaniko doon sa Lancer ko noon na kutsing pula. Kaya itong kinuha ko ngayon. Eh yun si Rex nga gipresenta mo sa akin, nasa Pangasinan ngayon. O kaya wag mong anuhin na kumuha na naman ako ng iba. Kaya ako kumuha ng iba, wala yun si Rex na napapagawa mo dito. Oh, ayan.
Kasi hindi niya trabaho yung trabaho ko.
Oh.
Magkaiba ng trabaho kami noon.
Oo.
Kung mekaniko siya, mekaniko lang siya.
Ah.
Oh, ayan.
Parang doktor din yan.
Oh. Oh, ito baka sabihin mo, oh, ayan, itong van mo.
Doktor nga eh. Hindi naman ko doktor nga. Hindi niya kagamot ng sakit sa puso.
Oh.
Pag ikaw,
Oo.
Ewan ko.
pag ikaw sa atay ka, sa atay ka lang.
Pero kanya-kanyang ano yan,
Oo.
Oo.
profession.
Ang daw sabihin mong ano, ewan ko kay uh, pinasman nyo ng ano.
Sa inyo, all around na yan, oh.
Alin?
All around sa inyo.
Eh, all around na yan.
Hindi.
Oh, ayan oh.
Wiring.
Hindi. Sa akin iba yun.
Tinan mo.
Electrician lang ako.
O, pangalawang araw na niya itong
Hindi all around.
Ah, electrician ka mismo.
ginagawa ngayon. Nung isang araw pa niya
Oo.
Oo.
ginagawa yan. Mm. Gawa daw, trabaho daw ito ng elect electrician pa lang, ganyan ano.
Oo.
Oh. Tapos sabihin mo nagsisinungaling ako, kondisyon and
Ito sa radiator, mekaniko na to.
Oo.
kondisyon.
Ayan, lang.